Ito pala ang dahilan, kung bakit wala si Dabarkads Ryan sa Eat Bulaga, alamin kung bakit. Bagong grouping sa Eat Bulaga Olympics nakilala na. Eat Bulaga, muling naghatid ng good vibes sa mga netizens. Sa opening performance pa nga lang sa Eat Bulaga, ay naghatid na nga agad ito ng good vibes sa mga manunood, na kung saan ay sinimulan ng ating Dabarkads na si Carren. Pero, grabeng biritan naman ang nangyari, nang mag-perform ang mga singing queens at si Dabarkads Carren, na talaga namang pinahanga ang mga manunood at mga netizens, matapos nilang kantahin ang Love on Top. Hindi pa nga nagpatalo dito si Dabarkads Maine, na pinagpatuloy ang pagkanta at pagbirit. Ganun din naman si Dabarkads Miles. At syempre si Dabarkads Ryzza. Samantala, sa segment naman na Bawal, Judgmental Ka Ba, ay ang mga naging choices naman dito, ay ang mga singing queens, na kung saan, ay mas nakilala nga natin ang bawat isa sa mga singing queens, matapos nilang sabihin ang kwento ng kanilang buhay. Kinatuwaan at kinaaliwan pa nga ng mga manunood at mga netizens, nang rumampa na si Singing Queen Anne, pero bigla ngang nag-cheer si Miles ng Mendoza, kaya naman makikita na nga si Maine, na hindi nga nagpatalo, at muli pa ngang ginaya si Singing Queen Anne. Na talaga namang kinatuwaan at kinaaliwan ng mga manunood at mga netizens. Medyo naging emosyonal pa nga dito si Singing Queen Sam, matapos na mapag-usapan ang pinagbago ng kanyang buhay, matapos na maging parte ng Eat Bulaga at ng Singing Queens. Pero, naiyak naman ng tuluyan si Singing Queen Anne, nang mapag-usapan ang kanyang daddy, na hindi na nga nakita ang mga naabot nito ngayon, at ang mapanood sa Eat Bulaga. Sa Eat Bulaga Olympics naman, na talaga namang inabangan ng mga manunood, ay pinakita nga dito ang isa-isang paghulog ng mga Dabarkads at mga singing queens ng kanilang pangalan sa box.
Na kung saan ay kasama na rin nga dito si Allan K. Dito din nga ay ang unang nabunot, ay si Mayor Jose, para sa Red Team. Si Karen naman para sa Yellow Team. Si Tash ay sa Red Team. Singing Queen Eunice sa Yellow Team. Allan K sa Red Team. Si Miles naman ay sa Yellow Team. Singing Queen KZ sa Red Team. Singing Queen Jean sa Yellow Team. Si Ryzza sa Red Team. Si Paulo sa Yellow Team. Singing Queen Sam sa Red Team. Si Maine sa Yellow Team. At kahit hindi pa nga natatawag si Dabarkads Wally, ay nagsuot na nga kaagad ito ng t-shirt ng Red Team. Pero si Singing Queen Anne naman pala, ang pupunta sa Red Team. At dahil huling nabunot, ay syempre sa Yellow Team naman si Wally. Marami naman ngang natuwa, nang mapasama si Maine sa Yellow Team, dahil magkakasama sila ni Dabarkads Wally at Paulo, ganun na din syempre si Karen at Miles. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Para naman sa mga netizens, ay mas naging patas nga ang mga members ng Red Team at Yellow Team, dahil magkahiwalay na ang dalawang pinakabata sa team, na sina Dabarkads Karen at Dabarkads Ryzza. At dahil bagong groupings, ay back to zero ang parehong team, hindi lang yan, dahil iba na rin ang naging games, dahil bukod sa teamwork, ay kailangan ding mag-isip ng mga members, dahil sa tanong na ibibigay ni Tito Sen, ay ito din ang bubuuin nilang numbers o letters gamit ang katawan nila. Na kung saan ay ayon pa nga kay Tito Sen, ay kailangan nga daw ng palakasan, pabilisan at pautakan sa bagong game na ito. Dito nga, ay ang nanalong team ngayong Sabado September 28, ay ang Yellow Team, na nakakuha ng 3 points. Sa susunod na Sabado naman, ay abangan din natin kung may madadagdag pang ang games dito, na paglalabanan ng parehong mga team sa Eat Bulaga Olympics. Samantala, sa mga nagtatanong naman kung bakit wala si Dabarkads Ryan sa Eat Bulaga, ay may schedule nga ito para sa sprint racing, ngayong Sabado September 28. Na syempre ay pinaghandaan din ng ating Dabarkads, kaya hindi siya napanood sa Eat Bulaga noong Huwebes, Biyernes, at ngayong Sabado.
Matatanda ang napag-usapan na natin noon ang tungkol dito, na kung saan, ay maaalala nga, ang mga schedule dito ni Dabarkads Ryan, na nagsimula nga ng July 13, na matatanda ang napag-usapan na natin noon. Kasama nga dyan ang September 28, na ngayong Sabado nga. At mayroon din ng November 9. Na mapapanood pa nga ang maikling interview dito ni Dabarkads Ryan, kung paano niya pinaghandaan ito. At sa mga gusto namang mapanood ito, ay puntahan lang ang Facebook page ng TGR Philippines. Ganun na din kung gusto nyong mapanood ang nangyari ngayong September 28. Samantala, narito naman ang naging reaksyon ng mga netizens sa nangyaring Eat Bulaga Olympics ngayong Sabado, September 28. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?